Ang tanong ni Roland ay, bakit gustong-gusto ng mga babae na nasa ibabaw sila habang supsop ng lalaki yung kanilang dalawang bundok? Sa ating pag-usapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. At dahil nga babae ako, so syempre, bakit nga ba gusto ko yung nasa ibabaw ako at supsop yung aking dalawang bundok? Ang sagot ko dyan ay, syempre, dahil nga sa malaki ng aking dalawang bundok, syempre napag-aabot yan at gustong gusto ko yung hinahawakan yung dalawang yan at dinidilaan yan, lalo na kung sasabayin yan. So yun talaga yung gustong gusto ko, yung sabay kong nararamdaman yung kiliti sa kaliwa't kanan. Pero syempre, iba-iba naman kasi yung mga babae. Hindi naman lahat malaki at hindi lahat abot yan. Hindi lahat na pagdidikit yan, dalawang yan. So para sa akin, dahil nga gustong gusto ko na ginagawa yan, syempre habang humahagod yung bulaklak doon sa tiso, syempre masarap na yun. Dadagdagan pa ng ginagalaw yung dalawang bundok, dinidilaan, sinusupsop. Sobrang masarap at siguradong mabilis ako niyan malalabasan. So lahat magagawa mo kasi kapag ka nasa ibabaw. So sana sagutan tama nga ito lang. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.